Yo, what's up mga idol? Ang gagawin naman natin ngayon ay may nagdala po sa atin kahapon. Pinaiwan ko po ito dahil kahapon medyo malakas talaga ang ulan. So ngayon gagawin natin mga idol, ang problema naman nito ay wala daw backlight. At ayan, binigyan pa ako ni sir ng motherboard na mapipisahan. So ilipat na natin yung mga pyesa, baka magawa daw ng paraan. So natesting na daw niya ng L C D, wala pa rin daw ilaw. Kaya ayan, testing natin or i-check natin, i-troubleshoot natin ito. Ah, Oppo A five S. So ayan, ito naman A five S din to, siguro patay ito. Tingnan natin kung ano yung problema. So, ay, wala nang mga score pala to. So, gumagawa yata si sir ng ano. So, nagpapalit-palit siya ng mga L C D, motherboard, ayan. Kaya alam niya na may mapipisahan. Meron siyang board na dinala. So, tingnan natin kung magawa natin ng paraan to mga idol. At ayan, check muna natin pala. Ayan, nagpa-vibrate nga siya mga idol. So, walang display. So, naramdaman ko yung vibrate. Ayan, zero point five, zero point six. So, pag ganyan na nagbi-blink ang ano, buhay yan. So, wala, wala po siyang display. So, meron akong L C D dito mga idol. I-try ko rin para sure ball tayo kung bago natin galawin ng motherboard. So, hindi po ako basta-basta nagagalaw talaga ng motherboard na hindi ko tinitesting ng L C D na ano, meron ako. Kaya kung may man nagpapacheck sa akin at magdala lang ng unit so, at wala akong stock, hindi ko talaga gagalawin yan. So, kagaya nito mga idol, ayan. So, malinis naman yung ilalim. Tingnan natin yung connector kasi minsan luwa ang connector or angat. Kaya wala siyang backlight. Oh, hindi naman. So, testing natin ang L C D mga idol. So, yung L C D niya medyo basag. Sa ibabaw lang, oh. Sa baba naman, medyo okay siya. So, ito yung L C D natin. A five S, A twelve, A zero seven. Parehas yan. So, testing natin. A seven pala, A seven. So, tingnan natin kung mag-display. Kung mag-display ito, ay hindi na natin gagalawin. Kasi sabi niya, na-testing na daw niya doon sa kanya, hindi naman daw umilaw. Ayun, nagbabibrate siya, gumagalaw. Oh. So, wala ring display or walang ilaw. So, wala akong makitang display sa ilalim. Oh. Vibrate lang siya. So, wala rin siyang ilaw. So, ayan, malamang nasa board ang tao man. Subukan natin din na ng connector mga idol kasi minsan nasa linya po ng connector. So, hindi naman nabasa siya mga idol kasi kung nabasa to, nasa, madalas nasa connector ang tama. Yun, wala talaga siyang display. So, hardware problem, nasa main board ang tama nito. Kaya dito natin i-troubleshoot.
Tanggalin natin. Yun, nayupi pala yung ilalim niya. Possible na nabasag to. Try natin. Try natin yung board. Baluktot siya, oh. So ayan mga idol, nakita natin na ano, baluktot na pala yung board niya mismo. So possible na malakas ang pagkabagsak nito. Na-twist na siya. So pansinin nyo dito, nalubog siya, oh. So nandito kasi ang backlight section. So possible nito na may natanggal nito or na-damage yung light coil or I C. So bakbakin natin. So napakadelikado pa naman ito mga idol kapag inalaw to. Kasi baluktot na. So gamit tayo nito. Angat natin ito. Yung goods naman. Ito yung backlight section. So dahil baluktot ito, napakadelikado nito. Kunting init lang ito, pwede na ito bumigay. So ito yung backlight section mga idol, oh. So kitang kita natin yung board, oh, na na-twist na. Sana mapailaw pa natin. So delikado ito dahil nandito yung C P U, M M C. So magkatabi po yan. Kunting mali lang yan, pwedeng matuluyan. Ito yung light coil, light I C, backlight diode. So ito yung mga resistor mga idol. Ayan, marami mga capacitors. So ang unang ikabit natin ay yung backlight coil. Troubleshoot natin isa-isa. So pag nagpalit tayo ng ilaw mga idol, so una, una natin i... Kasi wala namang nag-iinit kaya di natin matris. Kailangan isa-isa talaga, mano-mano. So kumpleto rin, no? So patay siguro to. Angat natin to mga idol, yung bakal. So nandito sa ilalim ang pinaka connection ng backlight. So ayan, malinis to, oh. Ayan, so lipat-lipat lang tayo mga idol. So una natin li tanggalin dito sa ano, yung coil. So dito, dito muna tayo magtanggal sa ipapalit natin para diretso natin. Pag nabunot natin ito galing doon sa ano dito, sa una sa ginawa natin, eh diretso natin paglagay. So nag-apply tayo ng flux. So three fifty heat temperature pa rin ang ginamit natin. So antayin lang natin matanggal.
Hmm, so tanggal na. So three fifty ang ginamit natin mga idol. So dito naman tayo sa ipapalit natin sa ginawa natin. Same procedure pa rin. So ingatan natin dito, wag natin isagi yung mga ano kasi pwedeng bumigay yan. Ang pinaka-C P U. So ayan, tanggal na natin. So ito yung ipapalit natin. Yan, so napalit na natin mga idol. So kumbaga, ano to mga idol, step by step. Pag hindi gumana sa light coil, light I C tayo. Hanggang makuha natin yung kiliti kasi meron naman tayong parts sa ipapalit. Connected lang yung sa backlight ang gagawin natin. So nakita natin dito sa connector, malinis naman. Yan, testing na natin. Tingnan natin kung umilaw. Pag hindi, sunod natin yung light I C. So ma maaaring yung L C D niya ito mga idol, kapag nagawa natin, maaaring ilaw to. Kasi hindi naman tinanggal ni Sir. Oh. Makunat pa naman ito gawin. Ayun, sa pool mga idol, isang tira lang oh. So nasa coil talaga ang tama. Ayun oh, napailaw agad natin oh. So ipakita natin kung legit ba o hindi. So ito yung ginawa natin, ayan. So ito yung napalitan natin mga idol. So dito natin pinatong kanina, ayan oh. So ngayon, testing na natin ulit. Baka sabihin ng iba, pinalitan ko ng motherboard. So kapag gumawa kayo ng backlight mga idol, una nyo talagang ipalitan, lalo na kung walang uminit ang backlight coil. So ayan, charge natin. At tingnan natin mga idol. Ayun, umilaw kaagad oh. Sa pool mga idol, di tayo pinahirapan. So ito lang yung tinanggal natin sa galing doon sa pinagpipisahan natin. Solve agad. Ganun lang kasimple mga idol kapag gumawa kayo ng backlight. So tingnan nyo yung L C D niya kanina na medyo basag, umilaw na. Ating itesting din natin itong L C D na sinubok ko kanina mga idol. Kaya pag nakita nyo mga idol na walang umiinit, so first step po ang papalitan nyo coil. Kasi minsan mga idol, kapag uminit ang board, nasa diode yan. Backlight diode, yun po yung madalas pumuputok or yung I C mismo. It, uh, ito yung L C D na sinubok ko kanina mga idol. Ayan, gumana din siya. So ibig sabihin, na-solve na natin ang motherboard. So wala nang problema sa motherboard, na-solve agad natin kahit baluktot mga idol. Kaya ingat din kayo gumawa ng mga baluktot na board mga idol. Ayan. Kasi napaka-sensitive yan. Kaya gumamit lang kayo ng three fifty heat temperature. At kapag lalo na kung baluktot mga idol, pag nagtanggal kayo ng shed, huwag nyo nang initan kasi napakadelikado talaga yan kapag nainitan. So ang kailangan nyo, bakbakin nyo na lang gamit ang cutter na to mga idol. Ganito. So ayan, solve na to mga idol. Pwede na natin ibalik ang bakal kasi natanggal na natin. So napaka-sensitive niya, baka tumabingi pa yan at mag-cause po yan ng overheat. At iinit ang motherboard, so mamatay bigla.
Ang cellphone. So, okay lang naman kung wala yung bakal mga idol kasi takip lang naman yan. So, isara na natin. So, solve na to. Pwede na to kunin ni sir. Pinaiwan ko kasi ito kahapon dahil may ginagawa din ako kahapon at maulan talaga. So, at saka ano na siya, iniiwan talaga niya pag nagpapagawa si sir, lalo na pag mga ganito nasa board. Pero kung mga battery L C D lang naman, o yung mga nagpapatay-patay, yung mga switch-switch, madali lang natin gawa ng paraan yan. Kapag ganito kasi nasa board, so medyo troubleshoot po natin isa-isa. At yan, solve na to. Sara na natin. So tingnan natin kung mag-touch yung L C D niya mamaya. So wala po kasing screw mga idol, si sir na bahala dito. So gumagawa kasi sir, palit battery, palit L C D lang daw. Yung mga ganito nasa board, hindi na daw niya ginagawa kasi medyo maano na. Wala siyang hot air siguro or walang gamit. Yan, open na natin. Tingnan natin kung mag-touch ang L C D niya. So ito yung tinanggal natin mga idol, oh. Backlight coil. So madalas talaga mga idol, so kapag nagpalit kayo ng mga ganito or naggawa kayo ng mga vibrate vibrate, unahin nyo pagpalit ang backlight coil, lalo na kung hindi nag-iinit. Step by step nyo gawin bago yung I C or yung mga resistor, capacitor or diode. So ayan, antayin lang po natin na magbukas. At ayan, buhay na nga mga idol. Normal ang touch, ayan, wala nang problema. one, two, three, four, five, six. Ayun, okay din yung ano mga idol, wala nang problema. So medyo basag lang siya ng konti, pero may chance pa itong magamit ng matagal. So ingat na lang talaga na hindi babagsak mga idol kasi yun po yung cause kung bakit nasisira. So normal ang camera. Hmm, ang labo ng camera. So uh, possible nito mga idol, ayan. So, punasan natin. Malabo talaga yung camera. Sira na ang camera lens nito. So ang ginawa naman natin ay ilaw. So may camera naman si sir, ilipat na lang siguro niya yan. So doon sa scrap niya kanina, ayan. Ipalipat ko na lang siguro siya at sabihan ko siya. So normal na mga idol, wala nang problema. So sana nakakuha din kayo ng idea at sana i-share nyo ang video natin. So normal din yung ano. Huwag kalimutan mag-like, mag-follow at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. See you on my next video.